Ang ganda naman dito sa inyo, tahimik eh, no?
Pinatulog niya doon sa kubo.
Sino?
Si Bolo? Nakatulog.
Oo, nakatulog siya. Ako hindi nga. Feeling ko kasi kagabi may tao. Bwisit na yan. Kasi parang may bumato. Nasabi mo pag may bumato.
Oo, ganyan may tao.
Parang may bumato kagabi. Sabi ko, imposible naman may malalaglag na, na damo sa, ano, na, ano.
Ganyan yan, pag may bumato.
Pa, may bumato. Diyos ko, simula nung may bumato, lalo na ako di nakatulog. Diyos ko po. Basta may bumato.
Ma- malakas?
Hindi, parang sinadya lang yung bato.
Kasi walang ilaw yan dyan kagabi, kaya ganyan.
Hindi, talaga sinadya kong patayin yung ilaw kasi makikita kami kung paano kung may, ta, kung may ano.
Ganyan magnanakaw pag walang ilaw, magbabantay.
Oo, oh, talagang lalo akong hindi nakatulog.
Kaya ako ayoko iwanan dito. Ayoko iwanan. Ang hirap na.
Hindi, sa umaga, hindi naman siguro sila ano. Ang ganda ng ano. Tapos may aso kang, ano, nakatulog ka ba?
Oo, dinala ko siya rito eh.
Ha? Nakatulog ka ba?
Asa kasi lalamok siya dyan.
Ha? Eh, alam ko. Siyempre kasi sa bahay naka-electric fan pa yan.
Kaya nga doon ko dinala.
Hmm.
Hindi walang gaano lamok doon.
Kaya, sabi niya, New Year na New Year, nasa galaan siya. <laughs> New Year na New Year, nasa galaan siya.
Kain ka ng kanin. Mainit na siguro ang aking nilaga.
Ang kape, sarap naman magkape dito.